Kumusta at maligayang araw mga kabirada. Sa videong ito ay ating tunghayan ang transportasyon ng mga Pilipino noon at sa ngayon. Pero bago natin ipagpatuloy ang biradahan, kung ngayon ka palang nakabisita sa aking channel at di ka pa nakasubscribe, ay isubscribe mo na yan at pindutin na rin ang bell button para naman updated ka sa Kabirada TV.
Welcome to Kabirada TV.
Kilala ang Pilipinas sa mayamang kasaysayan at kultura nito. Mula noon, tayong mga Pilipino ay yumakap sa ipinamana sa ating mga ninuno habang pinapanatili natin silang buhay sa lahat ng paraan. Isa sa mga bagay na iyon ay ang mayamang pamana ng transportasyon ng Pilipinas na naging bahagi ng trademark ng bansa dito at sa ibang bansa. Pagdating sa paraan ng transportasyon sa Pilipinas sa kasalukuyan, ito ay pinaghalong luma at bago. Siyempre, ang transportasyon ng Pilipinas ngayon ay gumawa ng ilang mga pagpapabuti na ngayon ay naging mas at mas madaling ibagay sa mga modernong infrastruktura at teknikal na inobasyon. Kaya ito ay nagbibigay daan sa pang-araw-araw na mga manlalakbay o commuter na timbangin ang mga paraan ng transportasyon na naging angkop sa kanilang mga pangangailangan para sa kaginhawaan o affordability. Ngunit bago tayo sumisid sa kasalukuyan mga kabirada, ay balikan muna natin ang mga nakaraang paraan ng transportasyon sa Pilipinas. At narito ang ilan sa mga pinakakilalang paraan ng transportasyon sa Pilipinas noon. Una, kabayo ng kabayo o kalisa. Bago pa man ang ika-21 o ikadalawang siglo, nagsimula na ang konsepto ng transportasyon sa Pilipinas sa paggamit ng ating mga ninuno ng mga hayop bilang paraan upang ilipat ang mga kalakal, tao at serbisyo nito mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Ang isang perpekto at kilalang halimbawa nito ay ang kalisa. Ang paraan ng transportasyon na ito ay ginagamit sa bansa sa loob ng ilang siglo na. Ang mga kalisa ngayon ay tinayo pa rin tulad ng dati na may dalawang gulong na karwahe na nakabalot sa kabayo na kadalasang sapat upang magdala ng 3 hanggang 5 katao. Bukod pa rito, ang kalisa ngayon ay hindi na pangunahing ginagamit para sa transportasyon sa Pilipinas. Gayunpaman, ang kalisa ay nagsisilbi pa rin sa ilang mga cultural heritage site o mga makasaysayang kalye sa ilang bahagi ng bansa. Pangalawa, karwahe ng kalabaw o balsa.
Alam nating lahat na ang karabaw o kalabaw ay itinuturing na pambansang hayop ng bansa. Ngunit alam mo ba na ito ay ginagamit rin sa pagpapagalaw ng mga tao noon? Katulad ng kalesa, ang mga karwahe ng kalabaw ay mayroon ding dalawang gulong na ginagamit sa pagdadala ng mga tao at kalakal sa bansa. Noong unang bahagi ng ika-20 siglo, isang paraan ng transportasyon na naroon din sa Manila noong panahong iyon. Gayunpaman, ang mga karwahe ng kalabaw ngayon ay wala na sa mga lungsod dahil ginagamit lamang ito lalo na sa mga lugar kung saan ginagawa pa ang mga sementadong kalsada. Pangatlo, mga jeepney. Kasunod ng pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, nang iwan ng mga Amerikano ang kanilang mga sasakyang militar sa bansa, sinimulan ng mga negosyanteng Pilipino ang ideya na gawing mga pampublikong sasakyan para sa mass transit. Ang pagbabago ng mga sasakyang pangmilitar na ito sa mga pangmaramihang sasakyan para sa bansa ay nagpakita ng pagiging maparaan at pagkamalikhain ng mga mamamayang Pilipino noong panahong iyon. Ang mga jeepney na ito sa lalong madaling panahon ay umangat at nangingibabaw sa mga kalsada ng Pilipinas na ang ilan ay nag-aalok pa rin ng parehong ruta tulad ng kanilang ginawa noong sila ay nagsisimulang tumakbo. Bagamat halos isang siglo na ang nakalipas mula nang ito ay maging trademark ng transportasyon sa Pilipinas, patuloy pa rin ang mga inobasyon at pagpapahusay para mapagsilbihan ang mga commuter na lubos na umaasa sa mga jeepney. Simula noon, ang mga moda ng transportasyong ito ang naging pinakamurang opsyon para sa mga commuter sa bansa. Mga kabirada, yan po ang ating mga pangunahing transportasyon noon. At ngayon ay tunghayan naman natin ang transportasyon ng Pilipinas ngayon. Ngayong mabilis na tayong bumisita sa nakaraan, panahon na para magpakasawa tayo sa kasalukuyan. Gaya ng nabanggit na natin, ang paraan ng transportasyon ngayon ay pinaghalong luma at bago. Mula nang ipakilala ang mga demotor na sasakyan, mayroon na ngayong malawak na hanay ng mga pagpipilian na maaaring piliin ng mga tao sa lungsod at probinsya pagdating sa transportasyon. Narito ang mga sumusunod na halimbawa ng pinakakilala at pangunahing paraan ng transportasyon sa Pilipinas ngayon. Una, mga jeepney at modernized jeepney. Kung may isang bagay na nanatili sa sistema ng transportasyon ng Pilipinas, ito ay ang mga jeepney. Gayunpaman, wala na ang mga araw kung saan ang mga jeepney ay mayroon lamang isang magkatulad na disenyo na nagsisilbi sa mga abalang lansangan ng bansa.
Habang ang bansa ay patuloy na umuunlad at umaayon sa mas maraming teknikal na inobasyon upang gawing mas mahusay at maginhawa ang transportasyon, ipinakilala ang mga modernized jeepney. Ang mga jeepney na ito ay kilala na nagbibigay ng mas maraming pasahero sa isang air-condition na sasakyan na bumibiyahe din sa parehong ruta na ginagawa ng ibang mga jeepney. Gayunpaman, ang mga modernized na jeepney ay may maliit na pagkakaiba sa presyo na mas bahagyang mas mataas na pamasahe kumpara sa mga regular na jeepney. Gayunpaman, sa lahat ng pampublikong moda ng transportasyon sa bansa, ang mga jeepney, maaaring maging moderno o hindi, ang nananatiling pinakamurang opsyon ng transportasyon sa bansa. Pangalawa, mga motorsiklo na may cabin o tricycle. Ang mga motorsiklong may mga cabin o tricycle ay ang ating modernong kalesa. Ang demotor na sasakyang ito ay may mga cabin ay sapat upang magdala ng hindi bababa sa 4 hanggang 5 katao bawat biyahe. Ang ganitong paraan ng transportasyon ay kadalasang ginagamit ng mga tao na ang destinasyon ay wala sa regular na ruta ng mga jeepney. Gayunpaman, ang mga ruta na pinapayagang magbigay ng serbisyo ng mga tricycle ay limitado lamang. Pangatlo, mga bisikleta na may mga kabin o pedicab. Tinatawag din itong padyak sa iba at tricycad. Habang tayo ay nasa mode ng transportasyon na nagsasangkot ng isang kabin, isa pang halimbawa ay ang pedicab. Bagamat hindi ito pinapatakbo ng demotor, ang mga pedicab ay nagsisilbi pa rin sa mga ilang mga kalye sa bansa kung nais pumunta sa malapit na destinasyon. Kadalasan ay ang mga nasa maiksing distansya lamang. Maaaring makita ang mga pedicab malapit sa mga terminal ng tricycle. Pangapat, mga bus. Ang mga pampublikong bus ay karaniwang ginagamit para sa mga ruta ng lungsod patungo sa ibang lungsod at mga ruta ng lungsod patungo sa probinsya at vice versa. Sa ngayon, ang mga bus ay kilalang kilala na naroroon sa mga pambansang lansangan ng bansa, halimbawa EDSA, kung saan ang isang lane ay itinalaga para lamang sa paggamit ng bus at karamihan sa mga pangunahing operator ng bus at mga terminal ay doon mo matatagpuan. Panglima, Taxi and Transport Network Vehicle Service o tinatawag na TVNS. Bago umusbong ang app-based TVNS tulad ng Grab, Auto o Uber, noong sila ay umiiral pa sa bansa, ang mga taksi ang pangunahing sasakyan para sa taong gustong magkaroon ng mas komportableng biyahe papunta sa kanilang destinasyon. Gumagana ang mga taksi at TVNS sa loob at labas ng lungsod at ito ay karaniwang may karagdagang pamasahe.
Pang-anim, ang Manila Metro Rail Transit o MRT. Ang MRT ay nasa bansa mula noong taong 2000. Sa kasalukuyan, ang linya ng MRT ay dumadaan sa 13 istasyon sa metro, katulad ng North Avenue, Quezon Avenue, GMA Kamuning, Araneta Center Cubao, Santolan Annapolis, Ortigas, Shaw Boulevard, Boni, Guadalupe, Buendia, Ayala, Magallanes at Taft Avenue. Pangpito, Light Rail Transit o LRT. Ang LRT na naroroon sa bansa ay kilala bilang kauna-unahan sa Southeast Asia. Sa kasalukuyan, dalawang LRT line system ang nagsisilbi sa paligid ng metro. Ang unang linya ng LRT ay sumasaklaw sa Timog Hilaga, Baclaran hanggang Roosevelt sa metro. Ang mga istasyon ng LRT Line 1 sa pagkakasunod-sunod ay Baclaran, EDSA, Libertad, Gil Puyat, Vito Cruz, Quirino Avenue, Pedro Gil, United Nations, Central Terminal, Carriedo, Doroteo Jose, Bambang, Tayuman, Blumentritt, Abad Santos, RPAP, Fifth Avenue, Monumento at Roosevelt. Ang pangalawang LRT line naman ay nagsiserbisyo mula sa Kanluran hanggang Silangan, Recto hanggang Santolan. Ang pagkakasunod-sunod ng mga istasyon ng LRT Line 2 ay ang mga sumusunod: Recto, Legarda, Purisa, V. Mapa, G. Ruiz, Delmore, Vitigo Belmonte, Araneta Center Cubao, Anonas, Katipunan at Santolan. Para sa LRT Line 2, may dalawang bagong idinagdag na istasyon sa Antipolo at Marikina, Pasig. At para sa LRT Line 1, patuloy pa rin ang ekstensyon ng Cavite. Pangwalo, eroplano. Kung iniisip mo ang pinakamabilis na paraan upang pumunta mula sa mga pangunahing lungsod patungo sa mga sikat na destinasyon ng turista sa buong bansa, tiyak na ang pagpunta sa pamamagitan ng airplane o pagkuha ng domestic flight ang iyong paraan upang pumunta. Mayroong higit sa 40 lokal na paliparan na may mga koneksyon sa eroplano, pati na rin ang mga 40 lokal na maliliit na paliparan para sa charter at pangkalahatang paglipad. Pangsiyam, mga ferry boats o roro. Matapos masakop ang ilan sa mga pangunahing paraan ng transportasyon sa lupa at transportasyon sa pamamagitan ng eroplano, siyempre huwag nating ibilang sa larawan ang mga sakay sa lansa. Ang Pilipinas ay kilala sa pagiging isang archipelagic na bansa na may isang komplikadong network ng humigit kumulang 7,000 isla na nakadugtong sa pamamagitan ng isang mahusay na binubuong network ng mga linya ng ferry.
Mula dito ang mga manlalakbay sa bansa ay may isa pang pagpipilian dahil sa paglalakbay sa pamamagitan ng Roro ay kilala na mas mura kaysa paglalakbay sa pamamagitan ng eroplano. Bagaman siyempre kung nais mong gamitin ang opsyong ito, mahalagang planuhin ng maayos ang iyong iskedyul ng paglalakbay dahil ang Roro ay nangangailangan ng mas mahabang oras sa paglalakbay. Ngayong inilatag na natin ang ebolusyon ng paraan ng transportasyon sa Pilipinas, mapapaisip ka kung hanggang saan ang mararating ng mga pagbabago at pagpapabuti para sa transportasyon ng bansa. Habang nasasaksihan natin ang unti-unting mga pagpapabuti sa ating sistema ng transportasyon, ang paglalakbay sa iyong bagong bahay at lupa o paglilibot para sa bagong pamumuhunan sa real estate ay palaging magiging madali gamit ang gusto mong paraan ng transportasyon. Mga kabirada, mayroon pang isang paraan ng transportasyon sa lupa ngayon. Hindi man ito kinilala sa mga ahensya ng transportasyon sa bansa, tulad na lamang ng Land Transportation Office, ngunit ito'y itinuring na isang pampublikong sasakyan sa mga mamamayan dahil ito'y nakakatulong sa kanila, lalo na kung pupunta ka sa mga liblib at delikadong lugar o daan. At ito ang ating bida. Ano kaya ang tinutukoy na transportasyong ito? Kung ano ang nasa isipan ay comment mo na lang at malugod ko itong babasahin para ating malaman ang tamang kasagutan. Hanggang dito na lang at sana ay inyong nagustuhan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ay subscribe mo na yan. At i-click mo na rin ang bell button para naman updated ka sa Kabirada TV. At abangan ang ating susunod na biradahan. Hanggang sa muli, ito po ang inyong Kabirada. Maraming, maraming salamat po. Bye-bye!
Another one.